Mo na.
Sabi sa akin, tanga, kailangan piso.
Paano kaya ba soup?
Kaya mo, gago.
Sabaw at kalahati. Nay, nahiya po. Nahiya pa sa'yo. Ba, umarap ka.
Kain na na.
Ay na na.
Uy.
Yum, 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 yum.
Leandro.
Uy, gago.
Eee.
Ano?
Yabab.
Ay, saan? Ay, Leandro.
Oh, sige Rod, kainin mo. Hindi ka bigyan. Gutom si Obab.
Boy.
Boss, ba't?
Makakakain ako yan.
Mga, ano, ang lasa ng taxi sa is? Ban, nalugaw.
Eh, Bob, kainin mo na.
Tanga walang bayad.
Ako may bibili ako doon.
Wala pang bayad, gago ko.
Bob.
Mabayad na ako.
Quatro. Bet na tanga.
Tanga wala pa.
Ay na.
Wala pa sa bayad ko yan ah.
Wala mo yung bayad.
Wala nang bayad dyan eh.
Ano? Tata nga.
Yobo na yobo, wala na yung bayad. Quatro.
Huwag mo na bigyan, Bray. Pakainin mo na. Kung kasing tanga sa Bray.
Video, video. Sa is, ano lasa na sa is? <laughs> Yum, yum, yum. Yum, yum, yum.
Yum, yum!
Yabang kumain ka na, nakakaiya pa to.
Pag ganyan-ganyan lagi.
Okay lang.
Ala ka, okay lang kay Bon. Ikaw, tumirik.
Magugulat ko na lang dyan.
Uy, may kay kuya, dilagan ka po.
Oo.
Nasa A R Q ah.
Kuha kayo niyan.
Magugulat na lang yan, nasa A R Q natin mo.
Titirik mata mo. Titirik na lang mata mo dyan.
Nasa A R Q ah.
Bob, ayaw ba kayo ng sabaw? <laughs> Bob, igupin mo na yung sabaw. Aba, mainit na.
Nangyari sila.
Igop na. Ihig. Ayan na. Igop. Igop na. Oh.
What?
Oh, naglagay pa. Hoy, yan na may bayad na.
Hindi ako ng sili.
Oh, sarap.
Hindi, video mo na. Bahala ka na.
Nakanang pumunta.
Ganyan ka eh.
Sarap mo na.
<laughs> God.
Sarap mo na.
Magkano yung, magkano yung soup?
Libre, libre. Libre order na ito. Bigyan mo toothpick. <laughs>
Ano, manghang.
Bon. Ano ba? Uh, ano yung flavor? Ano ang flavor niyan? Sabaw na yung sabaw. Ang nanghihingi ng sabaw tuwing gabi.
Ano ka ba laman?
Ah, kaya pwede makita ba? <laughs> Bigyan mo toothpick. Uh, Ber! Bakit gusto mo bakit? Sabaw at lugaw.
Hindi mo, walang tatawa dyan. Ikaw lang naman ganyan eh.
Oh, lugaw ba? Sabaw. Sabaw gaming. <laughs> Ano mo na, Bob? Yan. Ang sarap ng sabaw.